E-trike driver po na livelihood program ng city. Kasi po, nung panahon ni Director Biyahe po, ang boundary lang po ng mga e-trike natin sa syudad is 100 pesos. Ngayon po, sa pamumuno po ni Acting Director Diokno at 10 ng kanyang mga kasama ay Jamie yata yung pangalan ng isa, at saka yung isa naman si Martin. Ginawa ho nila kasi 200 pesos yung boundary. Eh, hindi naman kasama sa politika yung mga driver, kawawa naman. Baka ho, sa tulong ho ninyo, matulungan ninyo na maibalik sa dati yung binaboundary nung ating mga pobreng mga nagmamaneho lamang ng e-trike, eh, malaking tulong po sa kanila kasi yung 100 piso po yung malaking bagay yun. At tinatakot sila na hindi na sila makakapagmaneho pag hindi nila binigay yung 200 pesos. At yung 200 pesos po na sinasabi nilang boundary ngayon, na dating 100 lang, eh iaakyat po yung 200 pesos sa opisina nila na dapat dito po sa cashier natin sa baba dinadala. Kaya po sana, eh, matulungan natin yung mga pobre nating nagmamaneho ng e-trike. Yun po yung livelihood program po ng city. Kaya po sana yung mga namumuno sa ngayon, wag nang gawing livelihood pa ulit yung livelihood program. Kasi livelihood program po yun para kumita po yung mga e-trike driver, tulong ng syudad. Eh gusto nila kumita rin sila, ginawa pa nilang livelihood program ulit. Yung livelihood program, ni-livelihood pa nila. Eh sana po matulungan natin. Ma-question lang kung bakit 200 na, eh dating 100 lang po. Kawawa naman po ang ating mga mahihirap sapagkat ako po yung dating namumuno roon. Ngayon, nailipat na ako sa iba. Wala akong problema sa pamumuno, kanila na po yun. Ang akin lang po, wag sana nang gipitin nila Acting Diokno, Martin, at yung Jamie na sinasabi na tinatakot sila pag hindi nagbigay ng 200 pesos, eh hindi na sila makakalabas. Kawawa po, Your Honor. Kawawang kawawa po sila. Yung 100 piso po, eh, malaking bagay po. Sana po, wag silang madamay dahil wala naman silang kinalaman. Maraming salamat, Your Honor, at magandang hapon sa inyo.
Maraming salamat po, Councilor Awi Sia. Meron po bang kumikita doon? May kumikita po ba doon sa livelihood program na yan?
Eh, pag ginawa pong 200, may kikita po. Kasi ang boundary natin ay 100 pesos lang.
Pero ang alam ko po, ang sabi po sa akin ni Mayora, 100 lang po ang boundary po.
Yun na po. Kawawa naman si Mayora kung madadamay siya sa 200 na sinisingil nila. Kawawa po.
Pero makakaasa po kayo na hindi po pagkakakitaan yan. At hindi, 100 lang po.
Eh, nangyayari na po eh.
Ang pagkakaalam ko po kahapon nung
Kaya nga po nag-report ako sa inyo kasi nangyayari na po. May mga dokumento po na pinipirmahan pa po ng mga Jamie, Martin, yung mga tao ni Diokno. Meron, gusto niyo, may video po rito.
Ay, pero
Pakikita ko sa inyo.
sige, makakaasa po kayo.
Nangyayari na po eh.
Makakaasa po kayo na
Salamat po, Your Honor. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po sa kanila yan. Yung 100 pesos po, malaking tulong po sa mahihirap. Thank you, Your Honor.
Maraming salamat sa iyong concern sa ating mga e-trike driver at makakaasa ka, Konsehal Awi Sia, na dapat hindi pagkakitaan sila.
Tama. Malaking TAMA po yan.
Tama. Maraming salamat, Konsehal Philip Lacuna.
Maraming salamat po, Ginoong Tagapangulo. Your Honor, I rise to the question of personal and collective privilege, Your Honor.
Go ahead.
Bago po ako magtungo doon, nais ko lamang din pong susugan yung sinabi po ng atin pong butihing konsehal mula po sa ikalawang distrito. Ako po'y nakikiisa sa kanyang adikain na dapat po kung meron pong ganyang nangyayari, lalo-lalo na may resibo po ba yan or what, kailangan po natin pong maitama. So ako po bilang miyembro ng Minority Floor Leader, ako po'y nakikiisa. Sana po ma-refer po natin ito pong kaso po na ito, yung kanya pong naging privilege speech, eh kung pwede po ma-refer po natin sa Committee on Transportation para po mapagtuunan po natin ng pansin para po malaman din po ng kinauukulan, Your Honor. Ngunit hindi po yun ang akin pong question of personal privilege, Your Honor, in fact. Your Honor, kanina po kasi habang tayo po'y nagkakaroon dito ng kaguluhan ng konti or debate, ako po ay nakikita ko po nagpupulong-pulong po sa harapan po nito. Ako po'y lumapit sa may harapan at nagulat na lamang po ako, Your Honor. Meron pong nagsabi po sa akin ng hindi po magandang pananalita. Your Honor, 16 na taon na po akong konsehal mula po ng 8, 9, 10, 11, 10, 12 City Council. Ako po'y nasasaktan dahil first time lang po nangyari po sa akin yun na nandito po sa loob ng session hall. Your Honor, kung mamarapatin yung sasabihin ko po yung sinabi niya po sa akin. Sabi po niya sa akin, "Pare, wag kang kupal."
Masakit po sa akin yun, Your Honor. Ano ba yung ginagawa ko para po ako pagsalitaan po ng ganon? And I think, yun po, Your Honor, ay hindi po karapat-dapat na sinasabi po ng isa pong kapwa konsihal sa isang kapwa konsihal. Lalong-lalo na po, Your Honor, dito po sa loob ng atin pong session hall. Lalong-lalo na po, Your Honor, na sa harapan niyo po bilang presiding officer. Hindi ko po alam, Your Honor, kung narinig, no, kung kaya't gusto nga po sana, Your Honor, kung inyo po mamarapatin, I would like to formally file an ethics complaint, Your Honor, against my co-councilor, Attorney J.B. Hizon, for uttering those words, Your Honor. Yun lamang po, Your Honor, and I do not wish to be interpolated. So if the good, I don't want to be interpolated, Your Honor, for the record. So if the majority floor leader could make a proper manifestation. Ang gusto ko lamang po, Your Honor, ma-refer po itong akin pong hinain sa Committee on Rules and Ethics, Your Honor. Eh, alam mo, Your Honor, pwede naman po tayo dito magdebate, magbalitaktakan. Pero para po mapagsalitaan ng gano'n, Your Honor. Your Honor, ako po'y nanganganib sa aking buhay. Ako po'y natatakot na baka naman parang tila, parang may konting pagbabanta, Your Honor. Eh, alam niyo po, medyo natatakot po kasi ako dahil medyo po matanda na po ako, Your Honor, eh. So sana po wala pong ganong klaseng pag-uugali dito sa session hall. Yun lamang po, Your Honor.
Maraming salamat, Punong Mayorya.
Your Honor, if I may be recognized po sana.
Your Honor, Before you seek recognition of Honorable Attorney J.B. Hizon, there is a manifestation by the Minority Floor Leader. Your Honor, I move that we refer the complaint of Honorable Philip Lacuna versus Honorable Attorney J.B. Hizon to the Committee on Rules and Ethics.
Meron po minumungkahi ang punong mayorya. Meron po bang tumututol? Sapagkat wala pinagtitibay.
Your Honor, if I may be recognized po, maraming maraming salamat.
Kinikilala ng hapag ang kagalang-galang Konsehal Attorney J.B. Hizon.
Maraming maraming salamat po, Your Honor. Marahil po, Your Honor, ang pinakamaayos po na nakakita ng insidente po kanina ay inyong lingkod po dahil ito po ay nangyari sa inyong harapan. Kanina po, Your Honor, tayo po ay nagpapalitan po ng ating mga opinion regarding po sa nangyayari kanina sa loob po ng session hall. At habang nag-uusap po tayong dalawa.
Your Honor, gusto ko lamang po i-remind po, Your Honor, na I do not
Your Honor, please
Konsehal Philip Lacuna, bigyan po natin muna
Your Honor, I do not wish to be interpolated. Nandun po sa rules yun. Ako po, feeling ko po, ito po ay isang form po ng interpolation, Your Honor. Anyway, na-refer na naman po, Your Honor.
Your Honor,
Your Honor, sabi niyo po pag hindi re-recognize, hindi dapat sumisingit. Ano ba naman? Nag-aaral ba?
Councilor,
Eh, may nagsasalita po eh.
1 minute recess,
Dapat walang sumisingit. Eh, kaya sa inyo po nanggaling na pag may
Your Honor, if I may exercise my personal and collective privilege po.
Kinikilala ng hapag ang kagalang-galang Konsehal Attorney J.B. Hizon.
Maraming maraming salamat po. Nakakalungkot po yung pahayag po ng ating kasamahang konsehal galing sa ika-6 na distrito na mukhang ako pa po ang pinapalabas na ng bastos po dito sa loob ng City Council. Kanina po, nung naka-recess po tayo, tayo pong dalawa, Your Honor, ay nag-uusap po tungkol po dun sa mga balitaktakan with regards po sa composition ng minority. Kanina po kami dalawa po ni Vice Mayor, nandiyan po ako sa harapan. In fact, nakatayo po ako directly in front of the Vice Mayor para po marinig niya po ako dahil hindi po ako umakyat sa harapan. Habang nag-uusap po kami dalawa ng ating butihing Vice Mayor, siniko po ako ng kasamahan natin mula sa ika-6 na distrito at hinarangan niya po ako hinarangan niya po ang pag-uusap namin dalawa. Nung kinumpronta ko po ang butihing konsehal mula sa ika-6 na distrito na si Philip Lacuna, inambahan niya po ako at inisindak-sindak. Your Honor, ako po, Your Honor, nanahimik na lang po ako ng mga panahon na yon. In fact, nakita nga po niya ng ating Majority Floor Leader at sinabi ni Majority Floor Leader, wag mo nang patulan, kita mo naman emotional na. Ako po, naiintindihan ko po ang sitwasyon ngayon ng ating butihing konsehal sa ika-6 na distrito dahil may kapatid din ako. Lahat po gagawin ko para ipagtanggol yung kapatid ko. Yung kapatid ko, kasamahan niya dati si Konsehal Joe Wilson, kakambal ko. Promise, naiintindihan ko po kung ano po yung daloy ng emosyon na umiiral po ngayon dito po sa 12 City Council dahil lahat tayo dito magkakaibigan. Pero nakakalungkot lang po na ako po yung binastos kanina, pero ako pa po yung finailan ng ethics complaint at mali naman po yata yon. Kitang-kita niya po, Vice Mayor, kanina kung ano ang nangyari kanina.
Yes, kitang-kita ko, parang nagalit nga kayo kanina.
Yes po, kasi po siniko ko kanina at sinalya po ako, tapos sinindak pa ako. Ngunit nanahimik na lang ako lumayo dahil mas importante po sa akin ang kaayusan ng 12 City Council ng mga oras na yon. Ngunit nakakalungkot po na sa ganyan po siya resulta. At sa akin lang naman po, ang ginawa rin po sa akin kanina ng butihing Konsehal Philip Lacuna, nung nandun po kami nagkasalita sa inyong harapan, I believe is also conduct unbecoming of a councilor of this City Council. Kaya I'm also manifesting that I am also filing a counter charge and an ethics complaint against the good councilor po. And I hope that the good majority floor leader will make the same manifestation that he made earlier for the good minority floor leader. Thank you very much po.
Maraming salamat, Councilor Attorney J.B. Hizon. Punong Mayorya?
Your Honor, can we, based on the manifestation from Honorable Attorney J.B. Hizon, can we move to a vote who's in favor of referring to the Committee on Rules and Ethics the complaint of Attorney J.B. Hizon to Honorable Philip Lacuna, Your Honor?
Sino po ang sumasang-ayon sa manifestation po ni Konsehal Attorney J.B. Hizon? Pakitaas po ang kamay. 7. At sino naman po ang hindi sumasang-ayon? Pakitaas po ang kamay.
19 po ang bumoto. Kung sa ganun po, ang nagwagi po sa botohan po ay ang hindi pagsang-ayon po sa inyong manifestation.
Your Honor, if I may just continue my personal privilege, Your Honor, then I will yield. I will yield. Nakakalungkot po ang nangyayari dito na mukhang pagka po kami ang inaapi, kami ang binabastos in full view of the Honorable Vice Mayor, okay lang. Ako lang, si Konsehal JB Hizon lang naman ako, number 5 lang naman ako sa District 5. Ako lang naman to eh. Kaya pwede kayo magbulag-bulagan kahit ang dami niyong nakita kanina. Nakakalungkot, sinasabi nyo, ang 12 City Council, apolitical, hiwalay tayo dito, magkakasama tayo, magkakapatid tayo. Pero nung nakita nyo kanina na yung kapwa nyo kapatid ng inapi, kahit kitang-kita nyo, full view, wala namang hindi nakakita nun eh. Magbubulag-bulagan kayo, taas ng kamay na no. I'm very disappointed with everyone here.
Maraming salamat, Councilor Attorney J.B. Hizon. Kaya mga kasama, dapat lang talaga maging relax lang po tayo.
Your Honor.
Huwag tayo magiging mainitin ng ulo. At masakit lang na makita ko kayong mga kasama ko dito na ganito. Attorney J.B. Hizon, lagi ka lang cool. Relax ka lang. Cool lang tayo lahat.
Vice Mayor, I'm very sorry po, Vice Mayor. Ah. Hindi po ako nagsimula kanina, Vice Mayor. This was in full view of the Honorable Presiding Officer.
Yes. At kitang-kita ko din po yun, Konsehal Attorney J.B. Hizon.
Yes po. Sana po, Vice Mayor.
Kitang-kita ko po kung paano kayo ang bilis niyo pong nag-init ng ulo kanina.
Vice Mayor, nakita niyo naman din po kung paano ko siniko ng ating kasamahan. Nag-uusap po tayo maayos regarding sa ganon. Your Honor, tao lang po tayo, Your Honor.
Hindi naman. Yes.
Sana naman po, Your Honor, tinatrato po.
Naunawaan ko po kayo.
Tapos, Your Honor, I'm very sorry na lang po. I also take exception to dun sa mga parating po ng good councilor natin from 6th District na natatakot daw po siya sa akin. Your Honor, number 5 lang ako sa distrito ko.
Wala naman po dapat katakutan dito.
Wala po akong kapatid ngayon sa politika, mag-isa ko. Yung humahamon po sa akin, kapatid ng Mayora, sino mas nakakatakot sa amin dalawa? Nakita nyo nga po, eh, kaya akong sindak-sindakin lang kanina eh. Kaya akong amba-ambahan. Ganun ako kawalang kapangyarihan dito sa City Council. Kahit na nakitang inapay ako, nagtataas ng kamay, sinasabi lang nila, JB, sorry ah. Yan ba yung kinakatakutan na konsehal?
Basta lagi ka lang relax.
Yes, Your Honor. Lahat po tayo pantay na pantay na konsehal, kahit kaninong anong pangalan mo pa. Hindi naman pwedeng mayroon, pwedeng mang-api. Tapos yung inapi, hindi pwedeng magsalita, walang karapatan.
Dapat walang mga P.
Your Honor, pinakita nyo lahat dito is a grave injustice. May binastos na konsehal dyan sa harapan. Yung binastos pa na konsehal, yung kinasuhan. Ano klase to? Nakita nyo naman lahat eh. May mga sarili kayong pag-iisip.
Please think before you vote. May mga sarili kayong pag-iisip, may mga sarili kayong mga mata. Pero pag may nakikita kayong ginagawa sa kapwa nyo, konsehal, bigla kayong nabulag. Hinahangaan ko kayong lahat dito. Isa ako sa mga bago rito. Hinahangaan ko kayong lahat. Nalulungkot ako sa ginagawa nyo. Nakakalungkot talaga.
Councilor Attorney JB, kanina nakikita ko kayong dalawa dito, si Councilor Philip Lacuna nakangiti lang. Ikaw yung nainis ng konti. Pero di ko narinig yung sinabi mong kupal. Kasi may kumausap po sa akin dito kanina. Akala ko naman okay lang naman kayo. Di ba?
Your Honor, siniko po niya ako kanina. Nakaganyan po ako, Your Honor, sa podium. Nakaharap ako sa inyo kasi po maliit lang ang inyong lingkod. Ginanyan niya po ako kanina tapos hinarangan niya po ako.
Parang di ko naman nakita yung ganong kalaking...
May video naman po yan, Your Honor, sigurado sa mga taas.
Sige.
Your Honor. Please, Your Honor.
Tingnan natin.
Tapos hindi niyo rin nakita po na inambahan ako kanina ng suntok.
Your Honor.
Pero nanahimik ako dahil naiintindihan ko sila.
Pero recess tayo ah. Naka-recess tayo. Naka-recess tayo. Okay? O basta cool lang tayo lagi. Sa'yo ko rin sinasabi, bilang ama mo dito. Bilang ama. Okay.
Your Honor, I have the utmost respect for you. And I will just yield po because kayo na po nag-request, Your Honor. I will yield. I promise I will yield. But sana po, Your Honor, yung batas para sa akin, batas din po para sa lahat. Yun na lang po, Your Honor.
Okay.
I will yield. Thank you very much po for indulging me on this. Thank you very much po.